Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Mga kapatid kong pananampalatayang Islam, Masya Allah. Alhamdulillah, sa gabay at awa ng Allah ay may kapatid tayong mga Aeta sa kabundukan ng Pampanga ang niyakap ang Islam. Subalit bilang Muslim, bagong Muslim, kailangan nilang ng ating gabay, suporta, tulong, hindi lamang isang beses, kundi tuloy-tuloy. Sila ay nangangailangan ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng hijab at damit panlalaki. At syempre, pag walang toilet, tsaka masjid, electricity o ilaw o tubig, ay sana ay matulungan natin sila. Pero ang pinaka-importante ay masuportahan natin ang pagtuturo ng Islamiko o pangunahing kaalaman para sa mga bagong yakap na Islam at dawah na rin para sa mga kapatid at hindi pa mga Muslim. Tandaan natin, napakalaki ng biyayang makukuha natin kapag tayo ay tumutulong. Ito ay tinatawag na Zakatul Jariyah. At alam naman natin ang reward nito ay hanggang pangkabilang buhay. Kaya mga kapatid, kahit konti lang tulong, no? Sa bawat basong tubig, inumin na kanilang inumin, or pagsusujud ay malaking bagay na ito para makatulong sa atin sa kabilang buhay. Inshallah mga kapatid, lagi nating tandaan ang pagtulong sa ating mga kapatid na mahihirap o mga katutubong Aeta ay, o hindi lang mga katutubong Aeta, yung mga bagong Muslim na wala pang kaalam-alam. Na suportahan natin sila sa kahit na maliit na bagay gaya ng hijab, damit ng mga panlalaki, na nakikita ko ay marami sa comment ng ang laging nagsasabi bakit ganun ang damit. Ang pinaka-importante po ay masamba muna nila ang tagapaglikha. Kung wala po silang damit o na pansuot na pang sala, ay unawain po natin or maging bahagi tayo sa pagtulong at pagsama-sama na palakasin at itaguyod natin ang ating ummah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa nais pong tumulong, narito lang naman po kami, ang mga kapatid nyo sa pananampalatayang Islam. Lalo, lalo na po sa akin, inshallah, ang hinahawakan ko pang village ay lima na mga katutubo. At yan po ay nakikita nyo naman sa social media. You can contact me or send the money or donation sa GCash ko sa 0916-613-2397 or 0994-668-6501. At syempre, pwede nyo rin ipadala sa Amarillo Street, Barangay Margot, Angeles City, Pampanga. And you can contact uli sa number ko, 0916-613-2397. Alhamdulillah, mga kapatid, kahit 50, 100 lang, kapag mula sa puso, malaking tulong na ito na pagkakataon natin na matulungan At maging daan ng hadiah at pagkatatag ng bagong Muslim. At inshallah, mga kapatid, tumulong tayo hindi lamang gamit ang ating mga kamay, kundi gamit ang ating mga puso at pananampalataya. Ibahagi natin ang Islam, ibahagi natin ang pag-asa. Magtulong-tulong tayo para lalong makita ng mga bagong Islam na ang tunay na turo ng pananampalataya ang ating niyakap. At inshallah, pagpalain nawa kayo at biyayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa mundong ito at sa kabilang buhay. At sa paraiso tayo magkita-kita, inshallah. Maraming maraming po salamat sa mga tumulong at nagbigay.